Yo, what's up, T two B? May mga nag-, may nagtanong kasi sa akin dito na kung sino daw impluwensya ko na rapper sa local at sa ibang bansa. Kasi yung time na ano na nakikinig ako dati ng, uh, ng uh, Ghetto Dogs. Ghetto Dogs kasi yung na ano ko eh, na simulan ko talaga eh. Kaya mga Mad Poets, Death Threat, no? Andrew E, Francis Magalona dito sa local. Yan, at saka si Glock nine, no? Kasi lumabas na sila dyan sa ano, sa Death Threat eh. Domination one, mga iba-iba pang mga kanta ng Death Threat. So, nagra-rap na ako nyon. Pero hindi katulad nila na may mga album na, no? Hanggang pumasok yung N W A, Ice Cube, E C E, Bone Thugs and Harmony, uh, Tupac, tsaka ano, tsaka B I G, yan. Tsaka si Twista, yan ang mga ano ko eh. Hanggang, hanggang ano na, pumasok na sila Eminem, fifty Cent, yan yung mga time ko na yun eh. Kaya, kaya sobrang ano, sobrang uh, napaplattered ako doon dahil uh, ano lang, masaya lang ako noon. <laughs> Dati nga nanghihiram pa ako ng mga tape eh. Pag nanghiram ako, wala nang balikan yon. Tapos pag nanghiram naman sa akin, hindi na rin binabalik. Kaya parang quits lang kasi tropa naman ano. Bago pa ibalik sa akin yung tape, lasog-lasog na. Pero yung tape na pinahiram nila sa akin, buo pa. <laughs> Kaya yun lang, yan, at least nasagot ko na yung ano ha, yung uh, katanungan mo, kapatid. Ingat lagi.